Kumusta, kumusta, kumusta? Kanina po si CEROS HK na magsamok sa mundo ng YT og magsamok-samok sa buhay ni Lorrybird. Kaluoy ni Lorrybird, lagi ba naman ginapahirapan ni CEROS HK oy? Unya, kay gusto na ko tan-aw ng iyang itlog, kay naa pa ni duha na wala na pisa. Pero yun na nga, kay naglumlum siya, dili gid siya mogawas. Unya, kay samukan man ko kaayo, ginatusik niya ang akong kamot. Kay dili lagi niya gusto na mupahawa ko, ay mupahawa siya. <laughs> Kay naglumlum pero gisamok mo yan. Unya, mulupad gid intawon na siya, kaluoy. <clears throat> Mao na ni. Karon mao na ni siya ang nakaupat na ang iyahang piso. Kanang iyang itlog na isa, di murag dili na gid na siya mapusa siguro, murag basig kuan na siya, kanang bugok na yan siya, pero dili pud nako gusto kuhaon dinha kay basig mag-wonder sila na wala na ilang isang ka itlog. Pabayaan ko lang na dinha. <clears throat> Sorry po. Bayaan ko lang na siya diha. Unya, diba ngilo pa kay sila tan-awon o kay mga wala pa gid sila panit. Ay, walay panit, wala pa sila balahibo, bag-o na gid silang pusa. Di ba? Ganyan sila ka-cute. Unya, silip ko dinha mo na ang imo makita na naa intawon sa inahan dinha kay nagsige og lumlom, nagsige pud si Mirna og sakit sa langgam. Pero lagi sorry naman kay kana sila kahit unsaon na nimo og kanang unsaon na nimo sila dinha og sungkit, dili gyud na sila mamahawa, di pud na sila mulayas. Mahuman gyud na sila diha pangitlog kay dili na siya pareho sa uban nga langgam nga kanang magsige og layas og kanang manglayas ba og imong gambalahon kana sila, di gyud na sila manglayas. Proven ko na na kay kaning pair na kuan karon naa diri karon si Lorrybird, murag kung di gid ko nagkamali, murag pang limang pair na na sila dinhi, lima or unom, basta pabalik-balik na na sila dinhi sa balay. Unya dinha na sila magkuan, magsalag. Kaya maski unsaon na nimo, di gid na sila dinha mamahawa basta hanggang mahuman sila. Dahil masuko siya kayo. Kay sa una, katong dito na siya magpugad sa taas pa, ako nang tusukon kay di na ako makita, tusukon nako siya og stick. Iyahang paakon ang stick. Nya karon kay naa na man siya sa lemon tree, perti na yung ubosa. Ah, perti na gyud akong kuan na. Perti na jud na akong pagka pabora, o di ba? Kapakialamera jud nako. Pabor na kay ko, sige silip, sige silip. Unya, usa pa jud nako na nung nakaraan, ako pa gyud gikuha iyang isa ka piso, akong gibutang sa akong kamot, gipicturan o gibalik. O, di ba? Kapakilamera lang gyud. Na mga siguro mga pila na nakaadlaw, dali na na sila managko ba kay kadtong mga Mga pila ka adlaw na may ano kasi kani gi-record na ako ni dugay-dugay na ni siya, and then kadto mga na-record na ako na latest pa kasi kailan pa na ako ni gikuha. So yung pinaka-latest nito, naa na sila yung mga itom ng ilang pako, murag tubuan na sila og balahibo. Mao na na everyday nagbag-o ang porma sa mga sisiw. Unya makakatawa ka kay kaingon lagi ko, grabe gyud si Lord, ang trabaho ni Lord, kay kana di ay ang ilang style pagkapakaon nila sa ilang piso, mangiti pod ang ilang piso. Unya ila pong kaunon ang iti. Hay Ginoo ko Lord, ana ba, ana na din na ano ang cycle, no? Kumbaga maayo ra gyud ta nahimo tang tawo kay di ta mokaog iti. <laughs> Di ta mokaog iti. Unsaon na lagi na kung kita'y mokaog iti, kakuyaw ba na ang mga langgam kay mao po na ilang way of cleaning their house, kaunon nila ilang iti. Agoy Ginoo ko, <laughs> akong gipakita sa akong kauban ug unsaon nila pagka kaon kay inig gawas sa lubot sa ilang piso kay ilang man dayon tusikon. <laughs> Napayak ang akong kauban. <laughs> Ay nako, sorry naman. Nang kamo magtan-aw din na ayaw lang mo kaluod-luod ha, kay mo gyud cycle sa <laughs> mga langgam. Diyos Ginoo ko, ana din na natural no, unsa day ilang kamot para ilang ipanglimpyo silang mga piso. So ila jud simod ang ilang <laughs> gamiton. Kaning sa kadugay balik-balik ba ni mga langgam dinhi sa balay ba? Kay balo nakasabot na jud ko unsaon nila. <coughs> Excuse me. <coughs> Ya, sige pa, tabi pa more. Kasabot na jud ko sa cycle ba sa mga ibon. Nya kana laging samukan kay ta. Ang ibon pod taw nagkanda kahit na unsaon nimo na siya palupad no, maguol ba pud ko kanang molupad na bitaw. Maguol ko ba, magtago ko nya akong tan-awon og mobalik ba dayon kay siyempre no galumlom siya. Nya kaning mga napiso na luoy pod ang kadtong mga anak dili wa pay balahibo gani dito nawon sad. <laughs> Mura pud kog buang, magtago ko, akong bantayan kung mobalik ba ang nanay. <laughs> So sa tinuod lang no, mo yun lagi mo na dili na ako gambalahon kay mulayas, dili oy. Kay nana, oh, kana iya akong gitusik din ha, iya gyud kong gitusik nya di man jud ko mopahawa o ding lupad siya. O di wala na siya mo palayo. Unya og ako anong tan-awon sa kamera, ako nang pa anuhan sa kamera, mulupad siya pero pinakadugay gyud niyang nana siya mga 5 minutes after mobalik gyud na siya. Muna na di jud ko motuog moingon nga dili hilabtan kay masuko ang nanay, dili oy. Mobalik gyud intawon na sila mga 5 minutes lang mobalik na na. Maskin gani usahay gabi eh.
Ana magabii na mag-video ko sa ilaha, mobalik oy. 5 minutes lang na pinakamataas, naa na sila mobalik na yan. Kay ila gyud balikan ilang anak mo nang di jud ko mutuo na og imong silipon ilang anak di na balikon, imong gunitan ilang anak di na balikon, dili gyud ko mutuo ana kay kadtong isa ka video nako ako adjud kadtong nakaraan na video, di ba, akong gigunitan ang anak nakadapa sa akong palad. Pero gibalikan man, dagko na gani mga balahibo karon, nanay mga nag-itom-itom na ilang pako. Mo nang dili jud ko mutuo kung moingon mo nga mulayas o hilabtan, dili ay ngano gud na sila magbalik-balik na sila dinhi og puyo. Unya og masuko dai sila hilabtan, unsa pod. Ari ba na sila diri no para naa daw ko'y content. <laughs> Mo ba na kay simula ba ko nagsimula jud ko sa YouTube. Ibon baya ang ako ang content kay nagpugad sila dinhi. O nya hasta karon pila na ba ko katuig sa YouTube? Murag 5 years naman ko sa YouTube. Pabalik-balik lang gid ng mga langgam dinhi. O so meaning di na gid na lagi sila ganahan na mawala diri totally kay content lagi daw nako sila. <laughs> Oh, karon oh, tulog ng mga ano, tulog ng mga piso niya. Kaya ko man ang gipalugpad. Oh, nya di na madugay balik na pud siya. Oh, di ba? Ganun lang. Nya murag usahay pod murag mag-worry ko ba kay perting busuga ilang mga piso. Unsa ka na ilang ginapangkaon, no? Ilahan nang ipakaon silang anak unya na perti na yung dagko murag mobuto naman ang ilang tutunlan oy. Grabe sila makapagpakaon. Nya ang mga ibon day inigpisa nila dili pa na mo open ilang mata. Murag mudagan pa nag mga almost 2 weeks yata o sa mo open ang mata. Grabe hapon ng mga ibon pala, no. Mao na siya ang buhay ng ibon. Hala ka oy. So nabantayan gina nako sila di mo man di man na sila mamahawa di ako pa si hinayan og bantay kay content good mao na ni ako content kaysa naman mangita pa lang i-content, no. Nya sige na ko yaw-yaw diri mura na ko diri masuko adto na ko oy.